Alam mo, natanggap ko itong mga bagay na ito since Quadcom days eh. Hindi ako binabash ng sino man bago ang Quadcom. Bakit kaya? <laughs> Di ba?
Mr. Chair, if I may.
I mean, hindi ako nababash eh. Oo, ngayon lang talaga. Hindi ko alam kung bakit eh. Oo, yun ang gusto kong sabihin sana sa inyo. Di ba? Yes,
Manuel Mata po. Mr. Chair, that is exactly the point kung bakit hindi po tayo nakafocus dapat dun sa mga protected naman na speeches ng mga tao.
yes, Mr. Mata, yes.
But the reason of frustration, ano po yung context bakit po nasabi yon ni Miss Cruz? Para alam po natin kung bakit siya na-frustrate, bakit niya po nasabi yon, and yun po yung masolusyonan natin. I think dun po sana tayo nakafocus and I think yun yung rason kung bakit sinasabi ng batas natin na dapat hindi onion skinned yung mga government official para nakafocus tayo doon sa totoong problema and cause of frustration ng mga tao.
Mr. Chair, sinabi ko na hindi ako onion skin, di ba?
Yes po, Mr. Chair. The fact that you are here talking with us with this kind of respect is, I agree.
Yes. Kaya, Mr. Chair, hindi ko talaga, since the time na yung Quadcom, eh, hindi ako nagsalita ng anuman sa inyo o nag-vlog sa akin.
Mr. Chair.
Miss Joey, hindi ka nakarinig sa akin anuman salita, di ba? Miss Joey, you have never heard me say anything against you or about you. Am I right?
Yes, sir. We do, yes, Mr. Chair, we do not know each other personally.
Ayun. And then, ganito. I have never said anything about you nor anything that you have said against me. Am I right?
Sorry, Mr. Chair.
I have never said anything about you or anything against you, even if you said something against me. Am I right?
That is correct, Mr. Chair.
Ayun. Yun ang gusto kong sabihin sa inyo. I'd like to give way to my good friend,